Ate, oh.
Kanina ko pa pinapatimpla yung kapeng yan, di ba?
Eh, sorry po, ma'am. Kasi po umapaw yung tubig sa washing machine. Inayos ko muna.
Puro karason. Sige na, sige na, sige na.
Ay, sorry, ma'am. Yes, ma'am.
Ano ba yan? Parang galit naman. Ate!
Mm.
Para maiba ng konti yung mood mo. Tinan mo muna kasi itong mga ano, mga naipon ko na mga, ano ba to, flyer ba ito? Tapos, ito, ito yung pinaka, pakiramdam ko, ito yung pinakabagay para dun sa ano natin, sa launch ba ng Serpentina. Kasi, yung loob daw niyan, isang libo ang pwedeng ipasok.
Mm.
Oh, tapos nagpa-reserva na ako. Kaya kung gusto mo, tawag ko na.
Oh, nakauwi ka na pala.
Diba?
Halika, tingnan mo itong ano, venue na gusto namin para sa ano, lunch ng Serpentina. Ano ginagawa ng babae yan dito?
Hindi namin makita yung kaibigan niya eh. Hindi ko naman siya maiwan na mag-isa sa kalsada.
Ay, bakit naman hindi? Doon naman lumaki yan. Kaya niya mabuhay doon.
Nora, nakakaawa yung bata. Alam mo, delikado kahit kanino ang maiwan sa kalsada na palaboy-laboy. Lalo na kay Eliana, kababae niyang tao. Kung may mangyari sa kanya masama, eh, kargo de konsensya pa natin.
Oh, eh tapos, ano mangyayari? Kukupkupin natin yan habang buhay. Dagdag pagkain. Ayoko na nga ng pabigat dito sa bahay na to eh.
Ay, teka, may naisip akong paraan. Kasi 'di ba, total yung dalawa nating katulong nagbakasyon, di natin sigurado kung makakabalik pa. Eh bakit hindi na lang siya gawin natin katulong dito? Yun, para si Tetay may ano, katulong. Di na magkanda o gaga dito.
Oh, eh ano gagawin niya? Eh, wala namang alam yan eh. Pamamalansya nga, hindi magawa-gawa.
Eh di turuan. Ate talaga, oh. Simple lang naman yan eh.
Ako sa inyo.
Hindi. Hindi katulong si Eliana. Hindi niya kailangan magtrabaho para tumira dito.
Ah, Mang Eman, ayos lang po sa akin magtrabaho dito para po sa pagtira ko. Yun naman po yung gusto ko eh. Para na rin po makabayad ako sa kabutihan niyo. At saka para na rin po may ginagawa ko dito sa bahay.
Oh, yun naman pala eh. Ano ka ba? Di ba wala na pala tayong problema eh. Kasi katulad niyan, ikaw, magiging masaya ka na dahil hindi na aalis si Eliana ng bahay. Tapos ikaw naman, okay naman sa'yo na may katulong tayong bago, di ba? O di lahat masaya. Tapos may bago pa tayong long patuts.